Malaking balita sa pandaigdigang kalakalan. Ang Estados Unidos ay opisyal na nagbabawas ng mga taripa sa mga kalakal ng Pilipinas pagkatapos lamang ng mataas na antas ng Oval Office meeting sa pagitan ng US President Donald Trump at Philippine President Ferdinand Marcos Jr. Ipaliliwanag namin kung anong mga produkto ang apektado, kung bakit binubuksan ng Pilipinas ang merkado ng sasakyan nito at kung ang deal na ito ay nagbibigay sa US ng labis na kapangyarihan o nag-aalok ng bagong pag-asa para sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa isang post sa social media noong Martes, inihayag ni Pangulong Donald Trump ang isang bagong kasunduan sa kalakalan sa Pilipinas. Ayon kay Trump, papayagan na ngayon ng Pilipinas ang zero tariff entry para sa mga piling produkto ng US, partikular na ang mga sasakyan. Ngunit tumpak ba ang pahayag na iyon? Hindi ganap. Mabilis na nilinaw ni Pangulong Marcos Jr. na ilang mga kategorya lamang tulad ng mga natapos na sasakyan ang magiging libre sa taripa, hindi lahat ng pag-export ng US. Hanggang ngayon, ang Pilipinas ay nagpataw ng 30% na taripa sa mga sasakyan na pumupuno ng hanggang 10 katao at 20% na taripa sa mga truck at bus. Dahil sa mga tungkuling ito, naging mas mahal ng US ang mga sasakyan para sa mga Pilipinong mamimili. Mga natapos na kotse, 30%, 0%. Mga truck at bus, 20%, hindi nagbabago. Mga sasakyang dekuryente, 0%, mula noong nilagdaan ang Executive Order No. 12 noong 2023. Kaya hindi lang ito tungkol sa mas mababang presyo para sa Ford Mustangs o Teslas, kundi isang madiskarteng hakbang para gawing mas handa ang Pilipinas ng EV habang binibigyan ang mga US automaker ng competitive na kalamangan. Sa kapalit, sumang-ayon ang Pilipinas na pataasin ang mga pag-import ng mga produktong Amerikano, kabilang ang soy, trigo at mga produktong parmasyutiko. Ito ay maaaring maging isang malaking panalo para sa mga magsasaka at tagagawa ng gamot sa Timog Silangang Asya, lalo na sa tumataas na pangangailangan ng mga magsasaka at gamot sa Asia. Ngunit ang eksaktong mga volume ay hindi pa nabubunyag. Habang inihayag ni Trump na ang mga taripa ng US sa mga kalakal ng Pilipinas ay bumaba ng 1% lamang, iginiit ni Pangulong Marcos Jr. na ito ay mas simboliko kaysa sa tila. Ito ay higit pa sa mga numero tungkol sa pagbuo ng tiwala. Ayon kay Marcos, inilarawan ng US ang pagputol bilang isang special gesture dahil sa matagal nitong pakikipag-alyansa sa Pilipinas. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa pang-araw-araw na Pilipino at Amerikano? Mas mababang presyo sa mga imported na sasakyan sa US, higit pang mga pagpipilian sa mga EV at hybrid, mga posibleng bagong trabaho sa lokal na serbisyo ng sasakyan at mga pyesa.
Para sa mga Amerikanong exporter, isang bagong merkado para sa mga produktong pang-agrikultura, pagpapalawak ng parmasyutiko at pagkakataon na bawasan ang deficit sa kalakalan. Ngunit marami pa ring hindi nasasagot na mga tanong tulad ng kung gaano katagal mananatili ang zero tariffs at kung iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya tulad ng Vietnam o Indonesia ay maaaring makasunod. Ang US ay masigas na palakasin ang ugnayan sa mga pangunahing kaalyado at ang Pilipinas ang nasa gitna nito. Habang ang China ay nananatiling nangungunang supplier ng Pilipinas na nag-e-export ng mahigit $3.15 billion na halaga ng mga kalakal noong May 2025, ang US pa rin ang pinakamalaking export market nito. Ang trade deal na ito ay maaring muling balansehin ang mga numero na yon ng bahagya. Ipinahiwatig ni Pangulong Marcos na ang kasunduan ay simula pa lamang. Tinawag niya itong buhay na bagay na nangangahulugan na maaring magkaroon ng mga pagbabago sa hinaharap batay sa mga kondisyon ng pandaigdigang merkado. At sa pagtawag ng dalawang lider sa pulong na isang magandang bisita, ang mga pagsasama sa hinaharap ay maaari nang nasa pipeline na.